Oh, ayan mga boss, sa lahat ng mga naperwisyo at naabala niyang hayop at demonyong kumpanya na Prime Water. Sa totoo nga lang, Prime lang eh, walang water. E pinaiimbestigahan na ho natin dito sa House of Representatives yung mga anomalya, yung palpak na serbisyo at mga posibleng paglabag ng Prime Water doon sa kontrata na pinasok niya sa mga local water districts. Kung matatandaan niyo mga boss, noong kampanyahan, eh sobrang daming nagsusumbong at nagsasabi sa atin patungkol doon sa hirap na dinadanas nila dahil sa palpak at napaka-atrasado na serbisyo ng Prime Water. Lalong-lalo na sa Bulacan, sa Cavite, na mismong nakausap ko yung mga manggagawa at ordinaryong Pilipino, sabi nga nila, di bale nang hindi tumaas yung sahod, di bale nang mawalan kami ng kuryente, basta magkaroon lang sila ng tubig. At dahil sa sumbong nyo na yan mga boss, na natatanggap rin namin hanggang ngayon, eh gagawa na tayo ng aksyon at maglulunsad ng investigasyon yung House of Representatives patungkol dyan sa mga palpak na serbisyo at anomalya at matigil na yung mga ganyang siste ng mga kumpanya gaya ng Prime Water. At sa katunayan nga mga boss, maraming mambabatas ang sumusuporta sa gagawing investigasyon patungkol nga dyan sa palpak na serbisyo ng Prime Water.
Maraming salamat po, Mister Speaker. Uh, ang kinatawang ito po ay lubos na sumusuporta sa binanggit ng ating kaibigan, kinatawan ng Las Piñas. At susuportahan po natin ang hakbangin ng bulwagang ito para maglunsad ng agaran, komprehensibo na investigasyon patungkol sa palpak at basurang serbisyo ng Prime Water. Thank you, Mister Speaker. Maraming salamat din po sa ating kaibigan.
At alam naman natin pare-parehas kung sino nasa likod ng kumpanyang yan eh. Di ba yung mga Villar? Eh kahit pa isa sila sa pinakamayaman na pamilya, isa sa pinakamakapangyarihan na pamilya, eh hindi natin naatrasan yung mga Villar. At sisiguraduhin natin na mapapanagot sila dito sa kanilang palpak na serbisyo sa kumpanya nila na Prime Water. Kaya sa mga boss natin na patuloy na napeperwisyo at naabala dahil dito sa basura at atrasado na serbisyo ng Prime Water, kailangan pa rin po namin ng tulong ninyo. Patuloy po kayo na mag-ingay at mangalampag at gagawin din po namin ang aming trabaho dito sa House of Representatives. At susubukan natin, gagawin natin lahat ng makakaya para mapanagot yaang kumpanyang Prime Water na pinamumunuan ng Pamilya Villar.
Tara na, kamanggagawa.